Good morning. Ayan, ito yung ito yung Ortigas. Ah, uh, uh, ang oras dito ngayon, ang oras dito ngayon is 9:30 ng umaga. Ah, uh, late ako nakaalis ng bahay dahil masama yung panahon. Hindi ko alam kung anong signal na dito sa Maynila ngayon dahil kagabi daw signal number 1. Galing sa bahay, guys. Pabugso-bugso yung hangin at ulan at nahirapan ako sumakay ng jeep kaya natagalan ako tapos kahit maulan may time may lugar pa rin na traffic yan ito yung update dito sa Ortigas pabugso bukso pa rin ang ambon tapos mahangin ito yung Robinson Ortigas Galeria Robinson Galeria simbahan to guys sa, il sa ilalim din tibaan yan yung shrine dito dito sa Ortigas sana wag mo na bumuhos ang ulan guys hanggang makapasok ako sa maka, makarating ako sa bahay ng amo ko oh. para hindi ko na ilalabas yung payong malakas din ang hangin dito guys yan malahangin yan, yan tahimik dito ng kataw yan. Ito yung laging nasa vlog ko. Dahil dito naman talaga ako dumadaan. Inihingan. Sana wag mo na pumusulit ang ulan. Para hindi ako mabasa. Para hindi ko na rin ilalabas yung payong. Dito na ako sa ilalim. Tinex ko na naman yung amo ko na maliit ako nung dating. sabi naman okay lang daw kamalian Mamadali na ako Sa mga nagtatanong kung anong trabaho ko All around Pwede maglaba Pwede magplancha Pwede rin maglinis Kung anong iutos ng amo ko yun ang trabaho ko Kailangan dito sa Manila guys Hindi na uh, hindi na mag arti, -arti. Eh, dito sa Maynila, kung mag-RT-RT ka, walang mangyayari sa buhay mo kaya dito, kailangan ng sipag at huwag mamili ng trabaho hanggat kaya mo naman bilang side ayan, may MRT na dumating papuntang EDSA ito MRT, papuntang EDSA EDSA top yun yung dulo EDSA POEE yan POE yan guys. Mahangin-hangin. Yan parang lumalabas si Haring Araw pero biglang didilim, biglang hahangin at biglang aambon. Ganun ang sitwasyon dito. Dahil nga may bagyo nga daw. Hindi ko lang alam kung anong signal na pa talaga ang Maynila dahil nga wala naman kaming TV at hinarap ng POE yan yung mga pupunta ng POE M oh, MW dito lang to sa ano harap ng Ortigas Galleria Mall yung mga gustong pumunta yan harap ng Galleria Ortigas Mall ang POE guys okay <laughs> nagtatapa tayo guys yung mga damit ko. Ito lang lagi nakikita nyo. Kasi natatamad na ako maghalungkat ng mga damit ko sa uh, lagyanan. Dahil nga tumaba ako. Naiinis ako pag isukat ko yung mga damit ko. Masikip sa akin. Kaya kung ano yung laman ng bag ba ko pag pumapasok ako dito sa amo ko sa Green Hill, yun pa rin at yun pa rin. Hindi na kasi, hindi na ako nagpapalit. Pagdating sa bahay, ilalagay ko lang yan isang area tapos pagbabalik ako dito sa Green Hills yun pa rin ang bitbitin ko yan, pasinsa na kayo kaysa may damit naman ako kaya lang natamad talaga ako dahil unang una hindi, ko na, hindi na yung iba kong damit hey guys thank you for watching and guys mahangin hangin na dito ano na ba tayo ano na bang signal ngayon dahil hindi ko alam ayan mga alaman nagsayaw sayaw na Yeah mahangin na malamig guys may mga puno, may malunggay may duhat, may saging may mangga yan tingnan mo yung puno guys sumasayaw sayaw sa hangin yan yan may nagpuputol ng puno ng mangga kasi pag mahangin kailangan talaga putulin yung ibang sanga na nakatama sa, sa kabli ng kurinti para hindi delikado baka kasi maputol yun sa kurente yan ito yung Lasal Green Hills guys yan ang Lasal Green Hills yan ang ganda ng puno ng mangga oh kasi bagong bagong sibol yung mga dahon green na oh green ay yung no? oh ganda no yan ganda ng kulay tingnan ng puno ng mangga kasi bagong sibol yung dahon yan guys, may karorotsi. Karorotsi tawag sa amin dito. Ayun, kulay kulay puti yung bulaklak niya. Ano kasi, dalawang klase yata kulay ng bulaklak ng karorotsi. Yung isa is red. Ayun guys, sumasayaw na ang dahon no? maangin-hangin. Yan, yung mga dahon sumayaw-sayaw na. Ayun guys, may karorotsi ulit yang karorotse putik rin ang bulaklak tapos ang katabi niyan tambis Yan. walang bunga ang tambis pag namunga tong tambis na to guys marami tapos malalaki ito pala guys bayabas ang daming bunga oh kaliliit pa lang itong bayabas na to guys native to na bayabas matamis to pag nahinog hang guys nice. ayan magbabakyo ako ng carpet guys panorin nyo ako oh, ha guys ito yung vacuum ayan uh, ayan um, naman ito ulang months. Para akong hindi ka Ng building guys oh hindi na gano'n nalata ko oh. ng building din 'yan tinulang manok na may gata luto <laughs> ni nanay agata at ni kaya kini tinulang manok na may gata nga, tapos maraming nito, tanglad at saka loya. manok na bisaya to guys tinulang manok na bisaya na may gata ang um, na namin bagay to sa tagulan dahil tagulan ngayon kaya ito ang ulam namin iigot kami ng sabaw bisayang manok sa sandok na si nanay agad tao diba? oh. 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 luto <laughs> ni attorney ito at nanay agad mm. <laughs> ano na lang ilagay natin sa mangkok yung tanglad? <laughs> ano ba yun malaking hiwa yung tanglad nanay malaking paa malaking paa yung tanglad yan <laughs> Ang si ah, sa sandok Sasandok na siya mm -hmm. ng ulam namin. Nitib na manok na tinula na may gata. Kami. San kayo dyan?